Yes, happy holiday mga igsoon. Nakata karon sa bangkot, no? Nagpatubil tagigan kay meto ta madto karon sa kwan. Madto ta karon sa San Fernando, sa San Fernando Rey Parish. Sa atoang mission karon. Kunya ko niyo mga igsoon para sa atoang mission. Ala holiday para man sa Ginoo gyapon. Kaya gyapon. So, bueno mga igsoon, no? Nakita karon sa welcome San Fernando, pero ato pag-ipabot atong kauban si Brother Ruli, ato ang acting president sa Diocese of Malaybalay as a Catholic Faith Defender, o Brother Ruli Clerigo. Aniya, wa pa man siya niabot nga dili amo ang kuan, dili among sabot nga mag-meet. Kay madto kami sa San Fernando Rey Parish. Unya, plano lagi siya nga molapos sa Kalagangan dito kang Father Darwin sa parokya ni Father Darwin. So, buna igsoon, uban ko ninyo sa ato karon nga misyon. Happy holiday sa mga nag-holiday karon. Unta malipayon ka mo karong adlaw. God bless you igsoon. Uban-uban ta karong adlaw.
Lang kay pagdepensa. Kung diha kita ang istorya sa mga Katoliko, mao ni ang deepening. Pero kung aduna nay mangutana kanato sa atong simbahan o pagayama-yamaan na ang mga pagtulunan sa atong simbahan, diha na mosulod ang defender. So, pataas kamot ang gusto nga magseminar ta. So, praise the Lord, majority Father. So,
Pwede mga igsoon, no? Anay kita karabot kita sa Kalagangan. Na kani nga building sa una, kani nga simbahan, Baptist na siya, Baptist unya dito, Katoliko. Unya ni daw ang Katoliko, gipalit sa Katoliko kani nahimo nang mura og building nga kanang nabiyaan. No? Diri pasilong ang mga kanding. <laughs> Pasilunganan. So kalingaw po sila dito gwaya aning mawer. Pariso sila karon, no? God is good, no? God is good, mga igsoon.
So, mao pag-abot namo gikan sa San Fernando Rey Parish, no? Gikan ta dito nag-invite kita para sa ato ang seminar sa Catholic Faith Defender Apologetic Seminar. O kakauban nato sa Madog dito sa payag nga gamay. Okay. So, pareha kani igsoon sa atong misyon karon. Ang Dios pag-uban, daghang salamat.
Nakita nila nga imong gisulod bitaw.